Tumatambay ako sa Isetann Recto at yun nga po, dumidiskarte ako. Wala akong trabaho. Yun ang means ng aking survival. Yung tataka ako eh. Bakit ang daming kumukuha ng cellphone number ko? Matrona kasi dito sa is sugar mommy, yung tinatawag. <laughs> Saan ba nanggagaling yung matrona? Sa ballroom, sa bingguhan, sa Zumba. Biro mo sa loob ng 20,000, apat lang yung naging loyal na nakikipagkita pa rin sa akin. Gusto nila, pag minahal ka nila, inalagaan ka nila, solo ka. Ayaw nila ng short time eh. Gusto nila kasama ka nila maghapon. So, alam mo, pag mag-out ako sa Harrison Plaza ng alas 7, hindi ko malaman kung saan ako dadaang exit eh. Kasi kung apat sila nag-aabang sa akin, isa lang ang pwede kong samahan, hindi naman pwede lahat, ano? Nagkakasabay-sabay sila, nagkahulihan pa nga eh. <laughs> Sumunod pa lang isang <laughs> matrona nakita ako. Sabi niya, walang niya ka, Alfred. Sabi niya, sinuntok, sinipa niya yung taxi. Sabi ko, Manong, sibatin mo na yan. Kung kaya nyo ba yung ginagawa namin sa 75 years old, humahataw pa. Cebuana Lhuillier, yung padala form, umabot ng 2.5 million eh. Naipon for 10 years, no? Siyempre, nabisto siya ng kanyang asawa. 1,000 magpapainom ako, eh bukas naman kikitain ko sa matrona yan eh. Eh, ang katwiran ko kasi nung araw, ubos biyaya eh. Tapos kinabukasan kawawa ka na. Hindi pa pwedeng kukuha ka lang ng pera sa matrona o sa sugar mommy na walang kapalit. Nangyayari kung walang bibili, walang magbebenta. Pero kung gagawin yung karir, wag, masisira buhay ninyo, kagaya ko.
Ang sponsor natin ngayon ay HypeHive, isang platform na nagpapadali sa mga appointment kaysa dati. Sa Off the Record, nagkaroon kami ng mga guest tulad ng healers, therapists, at freelancers. At lagi kaming nakakatanggap ng mga komento kung saan sila mahahanap at paano sila mabubook. Masaya kaming makipag-partner sa HypeHive para magbigay ng discount sa teams para sa pinakamadaling booking experience. At ang pinakamagandang parte, kung mag-sign up ka ngayon bilang solo freelancer, libre ito! Pumunta lang sa description at i-click ang link sa ibaba. Ngayon, balik na tayo sa video.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Once again, nandito po si Alfred Tecson na sa harapan po ninyo para sa isang interview dito sa Off the Record. No? Magandang buhay sa inyong lahat. At dito po tayo ngayon at pang fourth episode na po. So may topic tayong pag-uusapan at sana maliwanagan kayo at magkaroon kayo ng kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay na hindi natin nakikita at na mga ginagawa na sabihin na natin na hindi mabuti o whatsoever, pero diskarte sa buhay. Mm-hmm.
Kamustahin ko lang po kayo kasi pang-apat na episode niyo na po ito. Kamusta naman po kayo after po ng mga episode po na lumabas natin?
Well, okay kung ako tatanungin mo, sir. Maganda naman na pang-apat episode ko na rito para mag-render ng information. Yung first, second, third, eh, sana nakatulong sa ating mga kababayan para magkaroon ng kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay nga na hindi nila nakikita sa mundo ng mga Halimbawa, kung ako aking profession ay isang callboy dati. At yun po, at ito, fourth episode na tayo ngayon, nasa na ay makabigay ako ulit ng information. At okay naman ako so far. Oh, masaya. So, ang topic natin ngayon, pag-uusapan ay tungkol sa matrona. Ang definition kasi ng matrona, kasi ito, nung ako'y 1993 up to 2004, ako isang callboy at retirado na ako. Pagdating kasi ng 2004, humina ang pagko-callboy. Ano yung pagko-callboy? Yung ginagawa mo, Alfred? Tumatambay ho ako sa mall. Nakalagay po sa episode 1, 2, and 3. Tumatambay ako sa Isetann Recto. At yun nga po, dumidiskarte ako. Wala akong trabaho. Yun ang means ng aking survival, yung pagko-callboy. So, pagdating ng 2004, humina, no? So sabi ko, magre-retired na ako. Ay, ayoko na kasi wala na eh. Laos na. Ngayon, napilitan akong magtrabaho. So, nagtrabaho ako ng 2004 sa isang bingo Bonanza sa Harrison Plaza. Nagtrabaho ko as a bingo host, no? Nag-apply ako sa kanila, bingo host. So, akala ko, yung pagiging bingo host, yung pagiging bingo gamer na nag-host ng bingo, eh, ayos ang trabaho. Meron pa pala siyang <laughs> masasabi ko na isang uri ng diskarte na hindi ko na nakita pero dumating sa buhay ko, no? Kasi alam mo, pagka nagbibingo ang mga tao sa mall, ang mga nagbibingo kadalasan ay yung mga matatanda, yung mga byuda, yung mga hiwalay, karamihan babae, Japayuki, no? Mga Japayuki na retired o nagtatrabaho pa. So ayan po yung mga nagbibingo, no? So habang nagtatrabaho ko, nagtataka ako eh. Sabi ko, bakit ang daming kumukuha ng cellphone number ko? Ang dami, siguro. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dumami ng dumami yung kumukuha ng cellphone number ko. Hanggang sa napagtanto ko, nung nakaka-chat na nakaka-text ko na sila, yun pala yung tinatawag na matrona. Ang definition kasi ng matrona sa dictionary kasi is dignified woman. Okay, na may statue, merong pinag-aralan, professional. Pero dito kasi sa atin sa Pilipinas, ang matrona ay iba ang <laughs> explanation, iba ang meaning. So far, ang meaning dito sa atin ng matrona, di ba, pumatol ka sa matrona, matrona. Ang matrona kasi dito sa atin is sugar mommy, yung tinatawag. O isang uri ng babae, na sabihin natin na may katamtaman ng edad, may edad, maaaring hiwalay, walang trabaho, pero may negosyo, o kaya byuda. Yun po, na ang ranging ng edad ay umaabot sa 50, pagitan ng 50 hanggang 80. So far, yun ang tinatawag nating matrona eh. No? So, iba ang definition ng matrona. So, nangyari sa akin sa Harrison Plaza, na nagtatrabaho ko sa bingo, ang daming kumuha ng number ko. Sila pala yung tinatawag na magiging matrona, magiging part ng buhay ko. No? So, yun po ang definition ng matrona. So, Ngayon, ang susunod na katanungan, usually ng ating mga kaibigan dyan, saan ba nakukuha yung matrona? <laughs> Saan ba nanggagaling yung matrona? Actually, hindi mo hinahanap yan eh, kung saan darating sa'yo. Pero kung gusto mong hanapin, ang matrona kasi, ang large concentration ng matrona ay saan? Unang-una sa ballroom. Ballroom dancing, okay? Kung ikaw ay nagbo-ballroom, o ikaw ay lalaki na magaling magsayaw o dance instructor, doon mo makikita yung mga matrona kadalasan. Nandun ang large concentration ng matrona. Pangalawa, saan pa makikita yung mga matrona? Sakasakali, ano, yung large concentration nila sa bingguhan. Kasi ako ay nagtrabaho ng bingo host, so siyempre, itatangkilikin ka nila, nandun ka, may makikipagkilala sa'yo, no? So, paano ba na ano yan? Paano ka nakukuha? Kasi hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, siguro, kung pangit ako sa iba, eh siguro nagagandahan lalaki sila sa akin. Eh kung pangit ako sa iba, no? Pero kasi siyempre, ako'y matangkad, six-footer ako, saka mestizo, saka maganda pangangatawan ko. Siguro, eh, naging yun ang naging, sabihin natin na pinaka-product mo eh, para lapitan ka, no? Although may lalapit din naman sa negro o sa hindi, o sa moreno, o sa maliit na lalaki, pero kadalasan kasi yun ang nature eh, mukha kang model. Pero hindi naman ako sinasabing mukhang model, no? So, doon nakukuha. Meron pang isa kung saan nakukuha yung mga matrona, posibleng makuha, large concentration yan, is kung ikaw ay nagpupunta sa Zumba, okay? Kung ikaw ay Zin o dance instructor, eh, posibleng hindi kaya magustuhan, ano? Or whatsoever. O kung ikaw ay sumali sa Zumba, eh, lalapitan ka nila. Sa pagmamatrona ko, naka 8 o 10 matrona ako during my career eh. 2004 up to present, naka 8 o 10 ako eh. Ang ranging ng edad nila, 50 most likely. 50 ang edad, in between 50 up to 80 meron. Wala akong naging client na 48, 47 pababa eh. Wala eh. Wala akong naging client na ganun. So, 50. Pag tinanong mo naman sa akin kung ano yung mga profession, di-disclose ko na yung information, pero wala, medyo lagyan lang natin ng konting ano na hindi mabanggit yung mga apelyido, pangalan nila. Meron teacher dati. Teacher sa isang public school sa Blumentritt. Merong isang empleyado ng DPWH dati. Tapos merong isang Japayuki na taga Bacolod. At merong isang Kapampangan na retired government employee. So, mga 8 sila. Umabot ng 8, 10, gano'n. Oo. Karamihan biyuda at saka hiwalay. Yun ang naano sa akin. Ano. Sabi nila, ano raw bang pinagkaiba ng bakla? Alfred, di ba ng bakla ka dati? Anong pinagkaiba ng bakla sa matrona? Ito sasabihin ko sa inyo, Mga kaibigan, ang bakla kasi pag nakuha ka, within 30 minutes tapos ka, babayaran ka. Ang kadalasan yan, hindi ka na uulitin. Bakit? Kasi gusto nila pa iba-iba eh. Iba-ibang lalaki, ang dadaan sa buhay nila, iba-ibang kaibigan. Usually, ang mga bakla, hindi tumatagal yan eh. Isang meeting, second meeting, third meeting, sawa na yan, tapos isa iba naman maghahanap yan. Bihira yung tumitigil sa'yo para pangmatagalan, no? Alam nyo ba mga kaibigan na inabot ako ng 20,000 na bakla para bago ko natuntun yung apat. Kasi sa ngayon may apat pang active eh, na since 1993, kasama ko pa hanggang ngayon. So, biro mo sa loob ng 20,000, apat lang yung naging loyal na nakikipagkita pa rin sa akin. No? So, ibig sabihin, may loyal. So, kadalasan, pag nakuha ka na kasi, ayaw na nila. Ang kaibahan niya sa matrona, ang matrona, hindi sila, ano eh, parang something like polygamous eh. Parang gusto nila, pag minahal ka nila, inalagaan ka nila, solo ka. Ikaw lang mag-isa, aalagaan ka nila hanggat kaya mo yung relationship. At yun lang, no? Ang kahibaan lang nga nila, pagka kasama mo yung matrona kasi, ayaw nila ng short time eh. Gusto nila kasama ka nila maghapon. Sa Alfred, saan ka ba dinadala ng matrona? Minsan sasama mo sila magsimba. Sa umaga, magsisimba kayo. Tapos sasama mo mag-grocery. Pagkatapos mag-grocery, mamamasyal kayo sa mall. Either mamamasyal kayo sa mall or magbibingo rin kayo kasama mo yung matrona, yung sugar mommy na sinasabi. Ayun, maghapon kasama mo yon. At meron times din naman na sa gabi, nag-i-invite sila ng overnight. Pupunta kayo sa isang private place, magre-rent kayo or sa bahay nila, no? So, yun ang kalakaran madalas sa matrona. O, ganito yun eh. There will become a time na meron din siyempre pag natulog ka sa kanila, may highly possible na may mangyari sa inyo, makikipag-lovemaking ka sa kanila. Oo. Eh, ako'y 47, tapos sila 75. So, <laughs> you do the math, no? Oo. Oo. Meron din lovemaking. Madalas din yun. Oo.
May panahon po ba na parang nagkakahulihan po?
Oo, kasi ganito yan eh. Nung panahon ko sa Harrison Plaza, nung ako'y bingo host, kasalanan ko din naman, nagkasabay-sabay sila, walo eh. <laughs> Walo, nagkasabay-sabay. Paano mo ginawa yun, Alfred? Walo. Alam mo, pag mag-out ako sa Harrison Plaza ng alas 7, hindi ko malaman kung saan ako dadaang exit eh. Kasi kung apat sila nag-aabang sa akin, isa lang ang pwede kong samahan, hindi naman pwede lahat, ano? Well, kasalanan ko din, siguro nasilaw ako eh. Ikaw ba naman maging walo yung sabihin nating matrona, sugar mommy mo na nag-o-offer sa'yo ng magandang buhay, hindi ka makakatanggi eh. May nagbibigay sa'yo ng allowance, may nagbibigay sa'yo ng kung ano-ano, ng mga material na bagay, pinapakain ka sa mga restaurant na mamahalin, dinadala ka sa mga places na hindi mo napuntahan. Kumbaga, na-experience yun kasi ako, laking hirap ako eh. Nadanas ko lahat yun dahil sa kanila. Yung Sabihin na natin medyo gumanda yung buhay ko nung panahon na yon. Nagkakasabay-sabay sila, nagkahulihan pa nga eh. <laughs> There was one time sasakay ako ng taxi, kasama ko yung matrona, may sumunod pa lang isang <laughs> matrona nakita ako. Sabi niya, walang niya ka Alfred. Sabi niya, sinuntok sinipa niya yung taxi. Sabi ko, Manong, sibatin mo na yan, bilisan mo, meron ako sira ulo doon sa labas. <laughs> Sabi ko, ganun. Pero nagkaabot-abot sila, tapos nagkakaselosan din. Dahil kasi namomonitor nila ako na hindi lang sa bingguan kasi lahat kinakausap ko eh. So ibig sabihin, nahalata nila na meron ako talaga na more than 4 to 5 partners. Yun, oo. Alam nyo, ayun nga, sinabi ko nga kanina, namamasyal, kumakain sa labas, nagsisimba, nagbibingo. At kadalasan sa gabi nag-o-overnight. Eh, may nagtatanong ano ginagawa nyo sa overnight pag nagla-love making kayo. Hindi ko mai-disclose kung ano yung ginagawa doon. Pero kung ako'y tatanungin nyo, kung kaya nyo ba yung ginagawa namin na makipag-kissing sa 75 years old, makipag-foreplay sa 75 years old, at paligayahin yung 75 years old na parang gagawin mo siyang 16 years old ng time niya. Kailangan pasiyahin mo siya na hindi niya na naranasan ng matagal na. So, kayo na po bahala mag-isip, no? Kung yun po ginagawa eh. Pinapasaya sila, ginagamit yung time mo. At the same time, binabayaran ka nila sa time na ginagamit sa'yo. So, ayun po. Nangyayari po talaga yun.
Ba kayo natatakot na kapag masyado po kayo nadala ng emosyon, alam niyo po yun.
Well, actually, hindi ako natatakot eh. Kasi unang-una, tinitingnan ko naman yung kapasidad ng tao, eh, lalo yung sugar mommy. Kung nagme-maintenance na siya o whatsoever, eh, syempre, iingatan mo yun. Pero alam mo, kahit na 75, may humahataw pa. At gumagawa pa. Yun lang. Ang kinakatakot ko lang dyan, actually, naikwento ko dati na may gumulo sa akin. Meron kasing isang matrona na tinulungan ako for 10 years. Hindi kami nagkikita, pero pinapadala niya ako sa Cebuana, sa M. Lhuillier ng pera allowance. Kung mabibilang ko yun sa 10 years namin nang nagpapadala siya, na bihira kami magkita, naipon ko yung leaflet ng Cebuana Lhuillier, yung padala form, umabot ng 2.5 million eh. Naipon for 10 years, no? Pero siyempre, ako'y gumagastos, may pamilya ako. Ganun kalaki. Tapos, siyempre, nabisto siya ng kanyang asawa na bakit ganun, saan mo dinadala yung pera? Eh, there was one time, tinawagan ako nung asawa niya, Alfred, ikaw pala si Alfred yung pumapatol sa misis ko. Sabi niya, ginawa mong sugar mommy yung misis ko. Ginawa mong ATM, hingi ka ng hingi ng pera. Pag nakita kita, papapatay kita, Alfred. Siguro tumigil ako nun. Kasi umabot na sa punto may <laughs> ano na, delikado na, may threat na, no? Nangyari sa akin yun.
Tinigil ko siya. Saka sa ngayon, na-stroke ata yung babae. So, hindi na kami nakikita, wala na kaming communication. Ano ba yung mga disadvantage saka advantages ng pagmamatrona? Well, pag pumasok ka sa pagmamatrona at may sugar mommy ka, syempre may allowance ka. Mabibili mo yung gusto mo. Makakain mo yung gusto mo. Maluwag ka sa pera, no? Kung may pamilya ako, gaya ko may pamilya ako, siguro naipakain ko sa pamilya ko yung pinagpaguran ko ng dugo eh, at pawis ko. Umabot sa punto nagkaroon kami ng helper, maganda yung buhay namin, may sasakyan kami. Gumanda buhay ko for quite some time, ano. At yun nga, masasabi ko yung gumanda buhay ko, pero ang disadvantages ganito kasi. Siyempre, pagka may kinuha ka sa kanila, may dosage yan eh. Pag may kinuha ka sa kanila, siyempre babawi sila sa'yo. Andiyan kukunin nila yung oras mo maghapon. Yung Pasko mo na dapat sa pamilya mo, kasama mo sila. Hindi, kasi sila kasama mo. Yung mga Valentine's date na ganyan, mga birthdays, halos kadalasan makakalimutan mo yan, sila kasama mo eh, no? Pero wala kang magagawa kasi bayad ka eh. So, sasama ka sa kanila by all means, maghapon, no? Ayaw naman nilang pumayag ng 3 hours mo lang sila kasama, gusto nila whole day. O kaya naman sa gabi, overnight, no? So, ayun po. <laughs> Actually, kasi pag nung nagkaroon ako ng matrona, there was one time na kinuha niya yung number ko, tapos sabi ko, Alfred, sabi niya sa akin, kaibigan tayo ha? O, sige po. Sabi niya sa akin, pag may problema ka, tawag ka lang, sabi niya. Eh, nagkataon may problema ako, mapuputulan ako ng kuryente. Tinext ko siya, sabi ko, pwede ba ako makahiram ng pambayad ng kuryente? Yun lang pala eh. Chicken feed yan, sabi ng matrona. O, eto, 2,000. Hindi niya na siningil yun. Hanggang sa, pag may kailangan ka, papadalan kita sa Cebuana. Pag may kailangan ka, bibigyan kita. May time na year 2004, 2005, nung mauso yung Nokia 6600 na halagang 20,000, may nagbigay sa akin nun. So, biro mo, nagtatrabaho ako as an employee, pero ang cellphone ko ang mamahalin, 20,000 na Nokia 6600 nung araw, binigyan ako. So, ibig sabihin, lahat binibigay sa'yo. May nagbigay sa akin ng organ, may nagbigay sa akin ng mga keyboards, marami, marami nagbigay, mga gamit, alahas. Ang dami nagbigay sa akin yan. Ngayon, sa overnight, kung overnight, minsan binibigyan nila ako ng 4,000 eh, to 5,000, no? For companionship. Kung sa umaga naman, kasama mo mamili, mag-grocery o magsimba, 2,000 binibigay sa'yo. So, syempre, above minimum yun, tinatanggap ko. So, yun po yung kitaan kung magkano binibigay. Sa akin, ha? Mm-hmm.
Ano po yung pinaka naaalala niyo, pinakamalupit na binigay po sa inyo?
Para sa akin, merong pinakamalupit kasi sa akin, ng pinakamalupit, yung inabot ka ng 10 years na pinapadalan pero hindi kayo nakikita. Yun ang pinakamalupit kasi anong gagawin ko? 3 times akong pinapadalan per week eh. Eh kung sumuma nga ng 2.5 million yun eh. Tiningnan ko. Pero hindi ko nakita kung nasa napunta yung pera kasi may pamilya ako eh.
Yun ang pinakamalupit. Saka yung may nagbigay ng cellphone na Nokia 6600 na 20 mil. Although wala nagbibigay sa akin ng 100,000, wala namang ganun eh. Pero kung ano lang, may magbibigay naman ng 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 hanggang doon. Yun ang pinakamalupit. Usually pag nakita kami once a week, 5,000. Eh, walo sila nilalaro ko eh. Hindi kasi pagka isa lang ang matrona mo, isa lang ang source mo. Pero kung walo yan, MWF, TTHS, bawat isa bibigyan mo ng isang araw, paldo ka dyan. Umabot sa punto na <laughs> siguro yung luho ko sa buhay nun na 2004. Dumating sila sa buhay ko 2004, 2008 eh. Naging apat yung bisikleta ko na mamahalin. May kotse ako. May bahay ako na solo. Tapos may mga alahas akong suot nung araw. Yung mga anak ko, araw-araw nagja-Jollibee, may mga yaya sila. Kasi sisiw sa akin eh. Nagtatrabaho ako sa casino, pero mas malaki pa yung kinakukuha ko dun sa sugar mommy. Kaya grabe eh. Yun yung mga panahon na kalakasan ko nung araw. 2004 to 2008. Si Mrs., mula nung nagpakasal ako kay Mrs. ng 1998, sinabi ko na kay Mrs., Ma, meron akong ginagawang masama. Hindi naman actually masama eh. Nagko-callboy ako. Nakilala mo akong callboy. Sabi ko, magbabago na ako. Eh, ang pangako ko sa kanya hanggang 2004, magbabago ako eh. Problema, noong 2004, tumigil ako sa pagbabakla, <laughs> pagko-callboy. <laughs> Matrona naman ang pumalit. Eh, alam ni Mrs. nagmamatrona ako. Unang-una, pinapayagan ako lumabas ni Mrs. Actually, kaibigan pa nga ni Mrs. yung matrona eh. Nagpapaalam sa kanya, pwede bang mahiram si Alfred? Ayan. Sa papasama lang ako kay Alfred. Eh, si Mrs. naman, open-minded si Mrs. eh. Eh, ano naman, matanda naman niya, wala naman mawawala sa'yo. Di ba? <laughs> Ano man mawala sa'yo, babalik din yung lakas mo. Sabi niya, siguro pinabayaan niya ako sa siguro. Nakonsente ako ni Mrs. kasi si Mrs. nireregaluhan ng mga bag na signature bags, ng mga sandals ng mga <laughs> matrona. Yung mga anak ko pinapadala ng pera, eh sabi ko, siguro, kaysa naman magnakaw ako, eh nagtatrabaho naman ako matino, extra income, di ba? Hindi ko matanggihan eh. Siguro gumanda buhay ko nung by that time. Oo. Actually, gumanda buhay ko ng 2004, 2008. Unfortunately, nagkaroon ako ng bisyo eh. Nagkaroon ako ng bisyo na yung mga kaibigan ko na malapit sa akin, ang dami kong kaibigan, lagi ako nagpapalibre. Nililibre ko sila. Kung ano yung perang pumapasok sa akin, nililibre ko. Nag-aaya akong kumain sa restaurant, nagpapautang ka, ganyan, ganyan. Ang dami kong kaibigan sa Meycauayan nung araw. Taga Meycauayan kasi ako eh. Ang dami kong kaibigan, nung maubos na yan, dahil na-mismanage ko yung pera at saka tinigil ko yung pagmamatrona eh. Tinigil ko for quite some time kasi nagtrabaho na lang ako ng matino. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, gaganda buhay mo pero gugulo din ang buhay mo at the same time, sabayan. So, ayun, nawala din lahat sa akin. Sa ngayon, Normal na lang yung buhay ko ngayon, nagwo-work ako. Although meron pang on the side, <laughs> pa isa-isa, pa dalawa-dalawa na lang. Oo. Ayan po. Oo, totoo yan. Kasi noong 2004, 2008, ang pera nun, grabe, bumabaha. Kaya lang siyempre, nag-iba mindset ko eh. Ang katwiran ko, oh, magpapakain ako ng mga kaibigan worth 2,000, magpapainom ako. Eh bukas naman kikitain ko sa matrona yan eh. Ganyan na naging mindset ko na kaya ko ubusin yung 2,000, 3,000. Kasi sa bukas, marami eh. May gagamitin ko yung isang matrona ko, walo sila, iniikot ko sila eh. In the long run, napansin ko, siyempre nagkakaedad din tayo. Pangalawa, tumatanda <laughs> yung mga matrona, iba doon patay na eh. Iba doon, siyempre, nagsawa na din, nakatutulong sa'yo, nagsasawa din, siyempre, naubos sila eh. Naubos yung walo na yon, tumigil na sila. So, wala na ako ibang source. So, sabi ko, sayang, sana pinahalagaan ko na lang eh. Eh, ang katwiran ko kasi nung araw, ubos biyaya eh. Tapos, kinabukasan, kawawa ka na. Eh, wala rin nangyari sa buhay ko. Marami pa bang matrona sa paligid? Saan ba kami makakita? Well, kung ako sa inyo guys, <laughs> huwag niyo nang hanapin, huwag niyo nang asahan na makakakita kayo ng matrona para gagawin niyo sugar mommy para gumanda ang buhay ninyo. Alalahanin ninyo na pag ang bagay galing sa illegal, eh, hindi tumatagal yan eh. Plus may consequences yan eh. Pag may inistorbo kang isang buhay, tandaan mo, istorbo hindi niya ng buhay mo pabalik. No? Hindi pa pwedeng kukuha ka lang ng pera sa matrona o sa sugar mommy na walang kapalit. Gagamitin ka nila. Gagamitin yung oras mo, gagamitin yung katawan mo, sa kahit anong paraan, no? So hindi pa pwede yung, hoy, pengin pera, tas babay na. Hindi ganun doon. Magtrabaho kayo ng matino na lang kung ako sa inyo. At huwag niyong hanapin. At kung may darating sa buhay niyo, part of growing up, edi mahalin niyo. Bigyan niyo ng pagpapahalaga kasi kailangan din nila yung kalinga natin. Alam niyo yung mga yan, yung mga byuda na matrona, siyempre naghahanap din niya ng outlet eh. Huwag niyo lang lolokohin, no? Magtulungan kayo, yun na lang. Kaysa pipirahan mo ng todo hanggang sa, ano, di ba? Malungkot din ang buhay nila, yung hiwalay, yung patay na, yan, yung balo, di ba? So, kailangan din nila yung companionship eh. So, ayun na lang, companionship ibigay ninyo. Yun na lang. So, nakatulong pa kayo, di ba? Pero kung gagawin yung career, wag, masisira buhay ninyo, kagaya ko. Ano ba may babahagi niyong lesson sa pagmamatrona, ano? Guys, kung nagtatrabaho kayo ng matino at may dumating sa inyong ganyan, kagaya ng sinabi ko kanina, alagaan nyo na lang. Companionship, huwag nyo lolokohin. Tulungan nyo na lang, samahan nyo. At least nakatulong kayo sa tao, no? Pero kung gagawin yung gatasan at lahat ng problema nyo, ipapasan nyo sa kanya para bigyan kayo, mali yun, no? Bigyan natin ng pagkakataon na yung tao lumigaya at the same time, makatulong ka, no? Pero kung ako sa inyo, mas maganda pa rin ang aral na magtrabaho tayo at huwag tayong gagawa ng masamang illegal na ganyan. Kadalasan ng ganyan, magulo eh.
No? Magulo ang buhay, walang kahihinatnan. So, yun nga, magtrabaho tayo, yung pambabakla, pangmamatrona, kalimutan na natin, walang mangyayari sa buhay natin dyan. At yun nga, isa pa nga sasabihin ko dyan, na yung mga nagsasabi na napakasama mong tao, Alfred, kasi nambabakla ka, nambamatrona ka. Eh, huwag niyo sana kaming kondinahin at sana huwag niyo rin sana kaming kagalitan, no? Kasi kung pinili namin to, isipin niyo naman yung kalagayan din namin, ano? Kung masama kaming tao. I mean, bakit kami kinokondena? Bakit hindi yung bumibili nga sa amin? <laughs> Kagaya ng sinabi ko nung last part, bakit hindi yung bumibili sa amin, kumukuha sa amin para sa panandaliang aliw at companionship, ba't di niyo sila sisihin? Kasi wala namang mangyayari kung walang bibili, walang magbebenta. Di ba sinabi ko nga sa kanila yan eh. Saka huwag niyo sasabihin na ganyan, mga bakla, ganyan. Alalahanin niyo, baka mamaya may kamag-anak kayo na hindi niyo alam na bakla pala. Nakala niyo matino, pero lumalabas sa gabi, silahis pala. Malay niyo yung tatay niyo o kapatid ninyo, sana respetuhin niyo, hindi niyo alam ang gender orientation ng tao ngayon. Hindi niyo masasabi yan. At yung mga matatanda naman, kung may kamag-anak kayo matatanda na nabubuhay mag-isa na ayaw niyo naman samahan at mas pinili kami samahan, eh, hayaan niyo na kasi hindi niyo naman samahan eh. Kami sinasamahan man kami, binabayaran kami. At maski pa paano nabibigyan pa namin sila ng time of their life na sumaya. Ano, sana wag niyo kaming kondenahin. Ayun nga po.
Marami po nagre-request po sa inyo na mag-start ka ng sarili niyo pong podcast. Ano pong take niyo po dyan? Gusto niyo po ba mag-start ng podcast?
Well, oo, yun nga gusto ko mangyari, magkaroon ako ng podcast, eh, no? Podcast na pwede ko ma-share lahat yung nalalaman ko nung ginawa ko nung araw, yung pagko-callboy, pang si Sugar Mommy, no? Siguro this first quarter ng 2025, gagawin ko ng paraan yan. At sana matulungan ko kayo. At the same time, wag po natin kalimutan na yung Off the Record YouTube channel, eh, mag-click and subscribe po tayo dito. Sapagkat marami po silang natutulungan sa reality ng buhay at kaalaman na naiimbitahan kami para mag-interview, no? Hindi po ito para sa content or whatsoever <laughs> kumita. Kundi magbigay ng information dissemination sa mga tao na meron talaga nag-i-exist na mga gumagawa ng mga bagay na sabihin natin hindi naman illegal pero hindi according to the good aral, ano. So yun po, at yun, nagpapasalamat ako sa Off the Record kasi for the fourth episode nandito ako. At yun nga po, para sa mga katanungan ninyo at iba pa na baka pwede ko kayo matulungan, meron po akong Facebook, Alfred Tecson po. Check nyo lang po yung Facebook, naka-black t-shirt po ako ron. At ingat lang po, baka ma-scam kayo. No? Kwentuhan tayo sa gabi, baka hindi kayo makatulog. Samahan ko kayo, no? Walang problema yan. Yung mga nalulungkot, eh, yan ang papel ko, magpasaya ng tao. <laughs> Siguro, dala-dala ko na yan, no? Kahit nagtatrabaho ka ng matino ngayon. Pero sasamahan ko kayo. Yun po. At yun nga, maraming salamat sa Off the Record, fourth episode ko na dito, no? At ayun po. At
Mga kaibigan, malapit na tayong umabot sa 100,000 subscribers, kaya't wag na wag niyong kakalimutan mag-comment, like at i-share ang aming mga video.